Hi! Welcome na naman sa aking YouTube channel na binago ko dahil <laughs> wala nang masyadong nakakapanood sa inyo. Hindi na ako gumagalaw. <laughs> Charot! Ng bongga-bongga. Pero mga kaunting, hindi ko pa rin kayo makakalimutan dahil tahanan to ng aking buhay. Pinagpatuloy to ni, sinimulan to ni Kuya J.M. Max. Kuya J.A. Max Vlog. Ipagpapatuloy ko to kahit sinabi niyo mga boring na ang mga pinapanood ninyo, mga kuan, yun. Hindi pa rin ako titigil hanggat sa huli. Bar! <laughs> Pinapanood ko pa rin yung kagandahan ng isang babaeng marangal. <laughs> So, as you can see, nagbablog na naman ako dahil, as you can see, di ba, nandito na naman ako sa room ng aking kuya at ng aking ate at ng aking pamangkin. So, hindi muna ako mag-i-English dahil hindi na ako binalikan ng aking foreigner friend na alam ko na gusto niyo pa rin makita ko na nag-English. Pero, as you can see, nahihirapan <laughs> na starstruck pa rin ako kasi hanggang ngayon, lalo na nagbabalik na ang in-unsubscribe ko dati at pinagsabihan ako na bastos. Si Mami Snower! <laughs> Mamaya magpapasalamat ako kay Kagawad Official na, Kagawad Official, salamat na binalik.